Sabado ng gabi, day, sinabi ko kay Hapon na may lakad ako Sunday, pupunta ko ng birthday party. Kaya sabi niya, linisan niya yung car at saka lagyan niya ng gasolina. Pag-usapan niyo pala natin ang Tirtir, day, na spray, setting spray, makeup setting spray para sa face. Ay ganyan, day, magkintab-kintab, day. Tapos, day, si Hapon naglilinis na naman, day. Ang sabi niya, maglagay lang siya ng gasolina at ang sabi ko naman, lagyan na rin niya ng hangin ang gulong. Pero day, naglilinis na naman siya ulit, day. Bahala siya sa buhay niya, day. Basta nakaupo lang talaga ako dito, day. Ang lakad namin yan, mga inday, kakain kami sa sushi. 586 yung number namin. Ang daming tao, day, grabe. Madalang na kami kumakain sa sushi. Way back 2 decades ago, day. Ay nako, lagi-lagi, day. Masarap ang sushi dati. Pero ngayon, day, iba. Iba na yung lasa sa mga sushi house na yung pangmasa yung presyo. Nag-iba talaga, day. Parang ayaw mo nang kumain ulit. Hindi sa pag-iinarte, sino bang nakarelate sa akin? Dati kasi yung sushi nila, ano, yung pangmasa yung mga maraming sushi house dito sa Japan. Sobrang sarap ng sushi before, way back 20 years ago, ganon. Ngayon, day, nag-iba talaga ang lasa ng mga sushi. Ang katabi nitong anak ko, yung papa niya, ay na-amaze siya dito sa may sushi, sa sushi na may ano, lalagyan ng cheese. Tapos nagaya-gaya din ako, day. Alangan naman sila lang titikim, day. Tapos, nung tinikman ko siya, hindi talaga siya yung lasa na gusto mong balik-balikan. Ang suma total, day, ang masasabi ko sa sushi talaga, mas masarap pa yung sushi sa Costco. I-try niyo bumili ng sushi sa Costco. Wala kasing tingi-tingi sa Costco, pero yung sushi talaga nila, iba ang lasa, masarap talaga. Yung salmon nila dito, day, hindi katulad doon na, dati na merong maraming fats. Ngayon, iba, day, eh. Dito sa sushi nila, day, or sa sushi house, kung tawagin ko, ay pwede kang uminom ng tsaa, ikaw ang magtimpla, tapos dyan sa harapan mo ay pwede kang mag-igib, day. Igib talaga, day, ng mainit na tubig.
Stop, stop,
Tapos, matalino sila, no? Dati-rati kasi wala ito eh. Ngayon, may mga paganito na sila. Yung limang plato na ginamit mo, yung kinain mo, ihuhulog mo dyan. Tapos, yung monitor ay mag-ano, doon mo makikita sa monitor kung mananalo ka or matatalo ka. Pero ang pag siguro, ang pag ano ko neto, pag gusto mo talagang manalo ng manalo, sa ano nila, sa itong touchscreen nila, diyan sa tablet nila, meron kasi ka pwedeng pindutin dyan na kung mag-plus ka ng 10 yen every order mo, every plato, ay parang malaki ang chance na mananalo ka. Ang premyo lang naman, day, yung ano, yung gacha-gacha ba? Hindi ko alam sa English yung gacha-gacha, day, oy. Tapos, day, para walang sambunutan mangyari, day, ay hinati-hati ko na talaga, day, yan. Kasi pag hindi ko hati-hatiin yun, day, sa dalawang bata, day, magtatalo, day, baka magkatapon-tapon yung mga plato doon, day, kasi itong batang di masupil, hindi talaga patatalo, day.
Uwi na tayo, day. Kuti, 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 kuti. Sikaw, ide. Sikaw, ide.
Nabundat na tayo. Ha? Mama no kuruma. Mm. Ta nalipay sa atong giadtuan karon, day. Hindi tayo nagsaya, day. Dahil nga parang ang iba talaga ang lasa ng sushi ngayon ay doon. Isipin mo, 'di ba, ang sushi malamig, malamig-lamig siya. Pero nung dumating sa amin, mainit yung kanin. Hindi naman siya sobrang init, pero maaligamgam yung kanin. Yung warm yung kanin, yung hindi talaga siya ano, hindi siya matawag na sushi. 'Di ba pag ang kanin na mainit tapos nilagyan ng isda o sushi sa ibabaw, naging ano siya, hindi mo siya mahawakan ng maigi, hindi siya firm, parang ganun. So sabi ko sa kay Hapon, hindi na tayo babalik dito. Kasi ang dati-rati hindi ganun yung mga lasa ng sushi nila eh. So dahil nga nagkaganon, so mag ano tayo, mag avocado shake. Sino bang nakakain dito sa may Kura Sushi ba? Kura Sushi. Kahit kayo, pag nagpunta kayo, ma-compare nyo noon at saka ngayon yung mga momo, yung mga pangmasa na sushi, nag-iba talaga ang lasa. Nag-downfall yung lasa niya ng mga sushi. Kung lagi-lagi kayong nakain sa mga sushian, sa mga sushian, sa mga sushi house, ay malalaman nyo yung kung ano yung pinagbago. Kaya never again, <laughs> parang ganun. Naku, magbili na lang. O di kaya mas masarap pa yung sushi ng Costco.
Mga inday, marami talagang salamat, day ha, sa inyong pag-support sa akin, day ba. Marami maraming salamat, mga day.